For today's video, pipick up po tayo ng resibo at magpapa-stamp po tayo ng ATP ni Sataro Tea Shop. Isa po siya sa mga client namin na nagpagawa ng 10 booklet na resibo, sales invoice. So ngayon, nagte-testing ako ng motor. Yan. Then babalik ako kasi wala pa pala akong helmet at saka naiwanan ko rin yung authority to print na dadalhin sa mismong RDO. So yun guys, no, kakatapos ko lang pick upin yung resibo. So ngayon ay dadalhin ko na po siya kay client, kay Sataro Tea Shop. So ganito po yun guys, ano, kaya parang medyo hinapon na ako. Galing pa po kasi ako dun sa BIR ng 13 sa RDO 54A. So dala ko po yung first and last booklet, and then yung resibo, yung ATP, sinurrender po yun sa ATP.